Makakasagupa ngayong darating na July 20, 2024 ng ating kababayan na si Vincent Astrolabio ang tumalo kay Alexandro Santiago na tumalo naman kay Donaire na nabigo na manalo muli ng belt. 6 na round lang ang tinagal ni Santiago sa kamay ng Hapon. May katangkaran itong si Junto Nakatani na 5'7" at may edad na 26 lamang. Sa kanyang height, lamang na lamang itong Japanese boxer dahil bibihira ang ganitong taas sa bantamweight. Matatanda ang hirap na hirap si Donaire sa kanyang laban noon kay Santiago, bagamat muntik na niya itong mapatumba. Dismayado si Santiago nang magkaharap naman sila ni Nakatani dahil nga sa haba ng mga kamay nito at hirap itong makalanding ng magandang suntok sa Hapon. Bagamat may konting kabagalan itong si Nakatani, may mabigat din itong kamao dahil sa kanyang 27 laban na 20 dito ay tinapos niya sa knockout. Gagawin ng unbeaten WBC Bantamweight Champion na si Junto Nakatani ang unang depensa ng kanyang bagong sinturon sa July 20, 2024 sa Ariake Arena ng Tokyo laban sa top rank contender na si Vincent Astrolabio. Ang 3-division champion ng Japan na si Nakatani, 27-0, 20 knockouts, ay naging isang mapanganib na boksingero kasunod ng highlight reel knockout kay Andrew Moloney. Isang taon na ang nakaraan na may matagumpay na super flyweight title defense bago umiskor ng 6-round TKO laban kay Alexandro Santiago upang makuha ang bantamweight belt noong February 2024. Si Astrolabio ng Pilipinas, 19-4, 40 knockouts, ay makakasagupa ni Nakatani, isang boksingero na pinopromote ni Manny Pacquiao na umiskor ng knockdown assisted unanimous decision laban sa dalawang beses na Olympic gold medalist na si Guillermo Rigondeaux noong 2022 bago malasap ang majority decision loss sa nooy WBO Bantamweight Champion Jason Moloney. Isang taon na ang nakalipas sa Stockton, California. Nakabawi si Astrolabio mula sa kabiguan na iyon upang talunin ang veteranong si Navapon Kaikanha ng Thailand sa pamamagitan ng isang kamanghamanghang 11th round TKO in August Eliminator. Bago pag-usapan ang undisputed super bantamweight champion na si Inoue na nagpatumba kay Luis Nery ng Mexico sa unang bahagi ng buwang ito sa ika-6 na round sa harap ng 55,000 na manunood sa Tokyo Dome, kailangan muna makipaglaban ni Astrolabio sa pangalawang pinakamahusay na boksingero ng Japan. Bagamat lamang na lamang itong si Nakatani kontra sa ating kababayang si Astrolabio kung titingnan ang mga nakaraang record sa kanilang boxing career, isang susi sa kanyang panalo ay kung papaano ito lalabanan ng dikitan na maiiwasan ang mga malalakas na suntok ng pambato ng Japan. Kung labanan ng distansya ang mangyayari, malabong manalo itong ating kababayang si Astrolabio dahil nga sa haba ng kamay ni Nakatani. Nangyari na ito sa laban ng isa nating kababayan na si Gimel Magramo na umabot lamang ng 8 round. Lamang lang naman si Nakatani ng 2 inches na height kay Astrolabio na may 5'5" at sa edad naman ay matanda lang siya ng isang taon kay Nakatani. Dapat sugurin na may opensibang mga suntok kung gustong manalo ng ating kababayan laban sa wala pang talong si Nakatani. Matagal na ring uhaw ang ating bansa ng panalong mag-uwi ng korona. Sana makamit ito ng ating kababayan na si Vincent Astrolabio ngayong darating na July. Ang orihinal na pinanggalingan ni Astrolabio ay nagmula sa parehong bayan tulad ni Manny Pacquiao sa General Santos City. Agresibong pinupursige ni Pacquiao ang kanyang mga boksingero patungo sa mga title shot. Hanggang dito na lang tayo mga ka-Round 3. Maraming salamat sa patuloy pa ninyong panonood. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-comment at mag-like sa ating video.